Ayun o. May sunflower na tayo. Kita nyo, may naligaw. Sunflower. Ito dyan ka, Dave. <laughs> Si ate mo na impeach. Key detected in a vehicle. Bakit? Oo nga. Alis kami ngayon, tapos si Lian magliliwaliw din.
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Kami makikikain, si Lian mag pupunta uli ng perya. Siguro makikipagkita ka doon, Lian, no?
Na, sige.
Pagkita sa mga kaibigan niya.
Sino una natin sabihin?
Si Lian muna. Tapos kaya.
Go horse.
Eh, tapos mamaya may live kami ng Spot Pinoy. <laughs> Kaya naka-uniforme na ako. Ano? Naibaba na namin si Lian. Na-drop na namin.
Use the right two lanes and turn right onto Luzon Drive, signs for Luzon Drive North.
Ayan. Bumalik siya sa ano? Sa Queen City X. Yeah.
Continue on Luzon Drive North for three kilometers.
Kasama niya naman yung mga kaibigan niya. Susunod, ganyan na rin si Dave. May sarili na rin lakad eh. Tapos si Dylan.
Si Dylan mag-isa na lang.
Si Dylan, mag lagi namin kasama. Kasi baby pa siya. Baby ka ba ba, Dylan? <laughs> Ay, umimik. Naasar. Ayan o.
Malayo ba lakad dito?
Hindi, saglit lang yun. Doon lang, doon siya magsisimula sa may ano, sa may pambata. Ayan o, marami pupunta. Mamaya, pagkatapos ng live sa Spot Pinoy, bubuhayin ko yung Uber ko kasi uwi, ano, marami na mag-uuwi-uwi. Kakapasahero na masyado mamaya. Ngayon nga, medyo may pasahero na yan. Pero mamaya tayo babiyahe. Kung gusto mong may bayad, diyan ka, pasok ka sa loob. Kung gusto mong libre, doon, sa kabila. Doon sa mga bahayan. Yun nga lang, punuan. Ayan o, sa dulo ka na. Yan, dito naman kami sa mga ano, nakabili ng bahay. <laughs> Dadalaw kami.
Kaibigan ni Lani. Dito tayo sa baba ng pinuntahan namin na ano, na nagpa-house. Ano ba? Ano ate?
House, house blessing.
House blessing, no? Ayan. <laughs> Gusto mo bang makita? <laughs> Naiiya, naiiya yung may-ari ng bahay. Ayan, tapos pina- nakita namin yung ano, yung mga painting ng anak niya. Ayan, papakita ko ng ano, ah, talagang close up. Ang gaganda eh. Ayan, oh. Di ba? Ang lulupit, oh.
twenty-two years old pa lang
twenty-two years old si Rochelle, yan. Tapos, ito pa yung mga gawa niya. Ayan. Ano talaga to, ha?
Siya mismo.
Painting talaga. Oo, painting talaga to. Tapos, meron siyang Facebook page mamaya. Ah, ilalagay ko dito yung Facebook page niya. Kung gusto nyong umorder, gusto nyong magpagawa ng painting, yan. Pwede nyo siyang kontakin sa Facebook page niya. Ayan. Tingnan nyo, oh.
Ito, ito yung...
Ito, ang ganda nito, oh. Ayun, pwede nyong iregalo sa mga anak nyo, di ba? Sa asawa nyo. Ayun. Meron na siyang ano dito, ayan, oh. Dito siya nagpe-paint. Ayan. Nakausap ko siya kanina eh. Ayan. Tapos marami pa siya ditong painting, oh.
Oo, hindi niya inaano.
Ang dami, oh. Ang gaganda, oh. Akala mo pinrint eh, no? Pero painting talaga, oh. Di ba? Tapos dito, ito po, oh. Pakita natin, ah. Ayan, oh, di ba? Oh. Kita nyo naman kung gaano kaganda. Di ba?
Yung ano niya, tissue.
Oh, ito, yan, oh. Marami pa siya. Merong maliliit. Hindi ako, ano eh, maano sa art. Pero, syempre, yung mga size, ayan. May ganito siya. Tapos yun, dito, kung gusto nyong pumunta dito, ayan, dito na kayo mamili. <laughs> Message nyo lang si ano, Rochelle. Tapos, ayan, oh, oh. Ito po. Oh, di ba? Kita nyo naman kung gaano kaganda. Hmm.
Yan yung mga nandun.
Yung sa, sa kwarto, ay, pakita natin din yung mga nasa kwarto na.
Sa kwarto.
Mga special yata yun, ang mga binigay sa kapatid niya. Ayan, ito yung isda, oh. Kahit ano, kaya niyang i-drawing, no? Kaya niya, kahit ano, no? Kaya niyang i-paint, yan.
Okay.
Kung may request kayo, yun. Message lang kayo sa Facebook page niya. Ito yung mga ano nyo, pang color nyo.
Nagkaano.
Ito, oh. Diba? Kaya yun, message lang kayo. Lalagay ko dito yung Facebook page niya. Ayan, dito sa gilid. Yan. Diyan na lang kayo mag-message. Tapos yun, palike na rin ang page niya. Ayan. Ito, ang lupit, oh. Oh. Diba? Painting yan. Ito po, oh.
Pero hindi na, hindi na umano si
Hmm. Ayun, kung gusto nyo. Na, nakaka, para ka nasa ano, nasa art gallery. Sobrang dami. Ang gaganda.
Okay.
Saan? Oh, yan oh. Tignan nyo yung mga kulay, no? Maganda to. Pagka ano, regalo nyo sa mga anak nyo. Matutuwa. Ang ganda ng mga kulay, no? Buhay na buhay, no?
Kasi talagang ano, yan yung, yung ano yan, Lani, yung pininta niya yung lahat ng zodiac sign.
Mm. Ah, lahat ng meron siya.
Yung dalawang, yung hinugot ni Lani na, na yung dalawa, Lani, parang oh.
Oh, ito, oh.
Ano yun, Gemini. Di ba yung Gemini, kambal?
Ayan, oh.
Yun yun, yung green.
Grabe sa ganda. Parang gusto kong bilhin to.
Yung zodiac sign yan,
<laughs> Ang ganda, no? Ah, zodiac sign to.
Leo ata?
Ah, Leo?
Leo ata yan.
Leo.
Oh, ayan, oh. Grabe, no? Ayan. Kung may gusto kayong ano dito, message nyo lang sa Facebook page niya. Tapos, yun. Kayo na lang mag-usap. Ang gaganda. Parang gallery na.
Oo nga, no.
<laughs> Ang gaganda. Oh, lagay mo lahat dito. Oh.
Parang para sa kanya nga eh.
Oo.
Art gallery, no? Ayan na. Oh, ayan na. Sa Sharon na.
Basta daw pagka bago kayo
Eh, sa akin.
Sana?
umalis, malinis na yung mesa.
Oo. Hindi na daw kailangan na.
Nakahugas na lahat.
Hindi na kailangan ng ziplock. Ano lang, ano, pre? Ano kailangan? Ano?
Foil na lang, foil.
Oil.
Takpan na lang ninyo.
Tatak.
Uy, nakakaya sa kapatid mo.
Nakakahiya naman. Uy, nakakahiya naman. Nakakahiya.
Asa yung asawa ko?
<laughs>
Ga!
Eh, ang dami naman, te.
Gusto mo ba? Unahin mo yung talong.
Sharon, Sharon na.
Masarap yun eh. Ayoko.
<laughs> May nagre-request pa. May nagre-request.
Inihaw eh. Inihaw yun eh.
Ayan, oh.
Hindi yung galunggong.
Sharon.
Ay, wala music.
Oh.
Kailangan may music.
Oh, may kailangan may music. Kanta ka na, ano?
Balutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal.
Ayan. <laughs> Ayun na. Kita-kita si ano. Yung talong daw, yung talong.
Ay, pahingi rin ako isa.
Oh.
Dahil ang palaya
Ayan na.
Pahingi ako isa, pahingi ako isa.
Ito. Oh.
Ay, ako din.
Ayan, Sharon na.
Sayang pa!
Ang dami.
Uy, yung mga kapatid ni ano, Rory.
Maliliit ka. Pag mahina ka, wala ka.
Ah.
Lagay mo dyan no, dito.
May nagre-request pa ng galunggong daw, galunggong. <laughs>
Balutin mo
Ayan, sir. Red, oh. Huling-huli ka, Red.
pagmamahal.
Yung, yung buong...
<laughs> Saan?
Ano yan? May takip na eh.
Eh,
Buong lumpia naman yun. Iwan mo yan.
Ayun na. Nandito na po ang ano, mga Tim Hortons to, ah. <laughs>
May mga Tim Hortons na ako.
Mga Tim Hortons to. <laughs>
Ay, hindi ako kasama dyan.
Kailangan.
Ah, hindi na daw to.
Hindi na ako kasama dyan.
Hindi na daw Tim Hortons to.
Ate, baka naman yung mga kapatid mo.
Former lang daw siya, former.
Former, former, former Tim Hortons, yan.
Former lang ako.
Lagay mo para sa galunggong.
Ito na po ang mga Ganito po sila kapag sila po ay ah, ah, malapit ng
Ayan na.
La- lagyan mo ng galunggong.
pauwi.
Ito na talaga sa...
Sila po ay nakatransform sa ibang ah, ibang espiritu.
Ang bira, oh. Naglagay pa ng galunggong sa piraso lang.
Dala mo ako ng galunggong.
Nagkakaroon po sila ng tinatawag na
Uy, Ate Ellen.
Ate Helen, ito na talaga lalagyan ko.
ah, sixth sense.
Six.
Oo.
Bigyan mo mga
Panig po yan, ha? Kumbaga sa tindahan, panic buying.
Panic buying ko yan, oh. Ang galing, ah.
Ang ika- ika-anim
Ah.
Uy, uy, kayo.
na
Padala ko.
Nagpanik po sila sa street food.
Dami kaming food sa bahay. Hindi, wala sila mama ng birthday year.
Galunggong eh.
Konti lang namin kumain.
Barbecue.
Ano ba? Taga-buhok, tagalagay ba ako?
Uy, may... Sabi niya may ano ba?
Hello, ito po.
Si Agaton.
Akala ko ba nag-resign na ako?
May
Teka, may ano ako.
Hindi nga.
Uy, ano yan? Parang
Hanggang kasama ka sa grupo.
Ako na lang aabot.
Kailangan magaling ka.
Kailangan magaling.
Pag mabagal-bagal ka, wala kang may uuwi.
Ah, kasi yan.
Ah.
And then,
Kinuha na nila lahat eh.
Grabe, ano yan ah?
Isang piraso.
kalimutan mo na ang iba dyan. Huwag lang ang galunggong, ha?
Party, party pa.
Dalawa.
<laughs> Dalawa.
Tinawad po. Kalimutan mo ng iba dyan, huwag lang galunggong.
Andito, andito yung mga nag-uutos, ayun ah.
Nakakaterno yan.
Yung mga nag-uutos kung ano kukunin.
Yung mga nag-uutos, pasimple pa eh.
Ito, oh.
Papaitan pa, oh.
Yung, yung barbecue, huwag kakalimutan, ha?
Ay, pina...
Meron na, apat.
Yung barbecue na, yung barbecue.
Ayan. Apat. May bilang pa talaga eh.
Yung, yung bopis, ha? Mga anim na kutsara.
Oo.
Kuya mo.
Diyan.
Focus mo yan, platter.
Ayan oh.
Yan, sa plat,
Platter. Ayan.
Kung ano hindi mo sa kulay, hindi pa nagagalaw.
plat. Sa kanila tab lang eh.
Hindi pa nagagalaw to.
Mura.
Ano?
Diretso na to.
Sa akin buong buo.
Mura lang binayaran ko eh.
Platter. Oh.
Reden, huwag kang magdadala ng ano, ng talangka, mabubutas.
Mura lang.
Oh, <laughs> bumutas.
Oh, wag daw talangka, wag daw talangka sa'yo.
Butas yan.
Minuto.
Manok.
Embutido, gusto mo?
Nas, gusto mo ng minuto?
Ay, masarap yan.
Okay na yun, kahit mga anim na kutsara.
Masarap yan.
Ano ano mo ako dyan? Embutido, may buong
Manok ito,
Uy, yung
hiwa oh.
nakakahon pa oh.
may-ari wala dito.
Papay.
Nakaka...
Uy, nakakahiya naman.
Wow! Ngayon lang. Nag, nagtanong pa ng nakakahiya.
Bira.
Nakakahiya naman.
Oh.
Kailangan bisita, kayo pa nag-uubos oh.
Ate Arlene, dito dito dito. Bakit halo-halo? Okay na yan.
Diyos ko, ito po yung mga supervisor, mga
Maghahalo-halo din naman.
Ayan na po.
manager ng Tim Hortons.
Ayan na po, yung mga manager. <laughs> Mga manager.
Tumalikod. May tumalikod.
Tumalikod. Tumalikod yung manager.
Siya, siya po yung ano.
Ay, kuha na kayo.
Ano to? Training to sa ano?
Ay!
Tim Hortons.
Siya po yung nangunguna sa Tim Hortons, siya po nangunguna dito.
Ay! Training, training. Wala nga akong binalot, kuya.
Wala kami nalad? Wala?
Nasa tiyan na po yun sa kanya.
Nasa ka? Nasa...
Sa huli po.
Pinasok.
Ayan. Hindi, hindi talaga ano yan, pinasok eh.
Sinalaksak pa eh. Sinalaksak.
Sa huli yan, sa huli.
Kinain ko na.
Kinain ko na yung akin.
Sinaksak na. Pinasok na natin yung natigas yung pagkain sa tiyan niya.
Uy, tinago niya agad oh.
May bulsa.
Ganito po yung nahuli sa Superstore ng isang araw. Biglang nabuntis.
Wow, ang ganda ng pagkaayos ah.
Diba?
Wow, oh, nakita niyo naman ah.
Training na training yan.
Ang galing ah.
Ang tawag dyan, food presentation.
<laughs> Good sanitation.
Ito, unsanitize.
<laughs>
Unsanitize yan.
Talaga namang ano ah.
Hindi ka Hindi papasa sa food safety. Babalot ka na, pinaposisyon mo pa yung sarili mo.
Mga food safety talaga.
Ay, pahingi pala no.
Oy, oy, panalo.
twenty twenty.
Oh, inabot na, inabot na. <laughs>
twenty twenty.
Oh, ito pa.
Kala ko hindi na ako damay. Damay mo pala ako.
Oh, ito pa isa. Wow! Oh, kompleto.
Oh, hawakan mo.
Oh, ikaw ang ano.
Buti na lang wala akong, wala akong dala-dala.
Nakita ang krimen.
<laughs>
Request mo daw lahat yan eh.
Nakita ang krimen talaga. Eh, ang mastermind.
Ang mastermind.
Yung mga mastermind nandito sa likod.
<laughs> Eh, yung pakwan.
Kanina, kanina ko pa tinititigan itong pakwan na to eh. Pag ito nawala, alam na.
Yung pakwan, hindi pa na ano.
Dadaan pa naman siya sa likod.
Oo. <laughs> Hindi, lagay mo rin sa tiyan mo para kunyari mo. <laughs>
Buntis din. Buntis rin ako eh.
Para, ano, doble.
Eh, may dessert pa. Pero parang hindi naman nabawasan eh.
Ubus talaga eh.
Oh, oh.
Parang hindi na ba?
Oh, parang hindi nabawasan. Marami talaga.
Hindi na daw sila mag-uuwi. Nakakahiya.
Oh, eh, yung may-ari.
Hindi naman masyadong nagalaw. Pero lang kinuha ko.
Ala, yakapin nyo na.
Galunggong lang yung kinuha niya.
Maglalako yan, maglalako.
Wag, wag daw tong ano, wag daw tong santol.
Off limit daw yan. Off limit.
Oh, bawal, bawal, bawal.
Kanya yan, yan yung sinatawag na seven, seven circle.
Bawal. <laughs> Bawal ang santol. Oh.
Kunin nyo na lahat yung nasa mesa. Wag lang dito sa taas ng microwave.
Oh, wag lang tong ano, santol. <laughs>
Wag lang daw yung santol, kunin nyo na daw lahat yan.
Libre.
Ano yan? Pagkain ng ano yan?
May part two pa, part two. <laughs> Part two.
Ang galing ni ano? Ang galing ni Kelly.
Oh, may sarili na. Grabe, handang.
Grabe na yan.
Oh, handang-handa.
Ate Elia, pahingi naman ako.
Girl Scout!
Oh, yun oh.
Ay, nako! Talagang nagpasadya yung...
Hindi Girl Scout!
Talaga.
Hindi talaga niya pinaghandaan.
Ate Elia, ang galing mo!
Oh, may may mission.
Hindi ko, hindi ko, hindi ko.
May mission siya.
<laughs>
Meron silang ano? Oo, oh, di ba?
Oh, yun oh, oh.
Hindi rin naghanda to.
Naka-ready
Ano, may lagayan.
Hindi naghanda.
Hindi sinanda.
Hindi handa. Namalengke ka?
Ah, namalengke oh.
Sana to, Filipino store.
Namalengke galing sa Asian food.
Oh, wow.
Lahat ng Asians na.
Ay, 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 baka wala kang mantika. Ayan, oh, kunin mo na yung mantika. Oh.
May pasok pala.
<laughs> Iba na yung Sharon, ah.
Hoy, yung ano ah, pakwan na, ate Elian ah. Hindi yan kasali.
<laughs>
Buti nakasandal ka dyan eh.
Akala, akala ko ba ulam naman pinananalbog na to eh.
Pag nabuksan yung rep, baka ubos na.
Malamang. Buksan mo na. Pinakay...
Pag may kumuha ng isa dyan, sunod-sunod na.
Pinakailaman yung laman ng rep eh.
Buntis din ako.
Buntis ka ba? <laughs> Kinuha na yan. Pakuan. Ayun. May balak pa. May balak pang kunin yung gulay. <laughs> Ay, mami, umalis ka na dyan. Baka gusto mo pang kunin yung gulay eh.
Pagka-post nung ano, video, i-post mo yung picture kung sino may dala.
Bawal daw yan kasi pa-harvest itong puno na to.
Bawal yan, bawal, bawal yan. Eto, <laughs> eto, eto.
Harvest nyo daw yan.
Sa inyo na yung sanga.
Lalagay sa balatong.
May mga kangkong, mais, ay pa ba may kamatis,
Ito yung literal na bahay kubo talaga.
Oo.
Bahay kubo talaga. Sa paligid-ligid, puno ng
<laughs> Ayun. Salamat, salamat. Ayun, salamat. Thank you.
Salamat!
<laughs>
Ay, lalaki pala!
Salamat po!
Ate!
Salamat po sa gawad.
Nagrereklamo pa yung ano, may-ari. Kulang daw yung sinaron. Akala may, akala may tataob daw yung ano, <laughs> lagayan.
Dami na nga.
<laughs> Ayun. <laughs> Sharon. Ang kukulit eh, no, di ba? Ayan.
O, doon
Hmm, uwi na tayo. Tapos mamaya susundin ko si ate mo. Teams yun ha, Teams ha. Pag nakita nyo sila sa Teams yun. <laughs> Teams. Ano nyo sila, kawayan nyo sila sa Teams yan. Mga ano sila, nagtatrabaho sa Teams. Mga, mga ano, masarap kasama, ano, makukulit yan. Parang ano lang, parang wala lang.
Parang wala. Mga sanay na yan.
Oo, di ba? Mga sanay na kasi, biruan, ganun. Yun ang maganda. Kaya yun, uwi na tayo. Salamat uli. Yun, nanonood ako ng U S A versus Brazil. Yan. Quarter final na. Tapos, saan na? Okay na? Yun o. Palabok. Ganito yung gusto kong palabok, yung ganyan. Yung parang sa Jollibee. Dami, di ba? Pero kaya namin ubusin lahat yan. <laughs> Nandiyan na ba sila?
Wala pa sila.
Magbigay ka sa baba. Ayan. Palabok.
Limang pirasong ano.
Ang hipon.
Hipon.
Lima na lang.
Hmm.
<laughs> Yung chicharon, nandiyan pa, di ba?
At least meron. Ayun sa ano.
Hmm.
Sarap yan, may chicharon. Tapos yun, merienda. Kain tayo ah. Ito yun oh. Diba? Bubudbura mo siya. Para masarap. Yun oh. Oh. Konti.
Kasi
Ayan. Kain na, Dylan, Dave. Ng palabok. Konti pa para sa akin. Yun. May itlog, wala. Nagtipid, wala pong itlog. Yan. <laughs> Tipid kami. Tapos yun. Ganyan lang oh. Yung chicharon lang. Tapos magtatadtad lang ng spring onion. Pwede na yan. Kain tayo. <laughs> Grabe yung pagod ngayon. Walang tigil. Aray, teka lang. Ipit-ipit pa yung ano ko. Lagayan. May bago kasi ko eh. Ito yung binili namin sa Amazon. Yan oh. Maliit lang siya. Nasa ano? Teka lang, lagay ko dito. Yan. Yun. So, twenty dollars yata to. Pero okay na, di ba? Baunan lang, tapos isang t-shirt. Pwede ka na. May locker naman ako doon. Kaya yun. Ay, grabe na ngayon. Lumalamig na. Pero ang kapal ha, tingnan nyo. Pantrabaho ko. Eto, lumang ano to, hoodie. Tapos, ay, tapos may pang ano pa ako. Yung warmer, yan. Kasi cold side yung trabaho ko eh. Doon tayo nagpo-forklift. Yan. Pero sa labas, medyo lumalamig na. Kaninang umaga, ano eh. Plus nine na. Grabe. Ayan. August pa lang, second week. Sobrang ano na. So, ano, so lumalamig na kaagad. Kaya yun, maaga yata ang ano, ang winter ngayon, feeling ko lang. Kasi may mga naglalagas ng dahon eh. May mga dilaw na sa iba. Doon sa may school, doon sa amin, malapit doon sa school. May dahon na ano na. Nalalaglag na. Pero doon sa bahay namin, wala pa naman. Ayan. Kaya yun, uwi na tayo. Medyo hingal ngayon. Maraming trabaho eh. Ayan. Ay, yun nga pala, naalala ko. Ayan. Bago tayo ano, umu- umuwi, ayan. Ah, shoutout pala kay ano, Leo and Odette, yan. Odette Buhado, yan. Happy twenty-first o twenty-one years anniversary. Ayun, shoutout sa inyong dalawa, yan.
Ah, Leo and Odette, yan ah. Shout out. Yun. Kaya yun, maraming maraming salamat sa laging panonood. Ah, ingat po kayong lahat. Yung mga shoutout sa susunod, yung mga nagpapa-shoutout, babasahin natin pag nakatambay tayo sa backyard. Ayan. Sigurado na yan. Ah, maraming maraming salamat sa laging panonood. Ingat po kayong lahat at yun. God bless sa inyo lahat. Bye. Uwi na tayo.